Ah, baka madapa, baka madapa. Ay! Yun na. Diyos ko, yun na nga, nadapa na nga. Dahan-dahan. Excited. Oh, God bless. Kumusta po?
Okay naman po.
Hmm? Saan ho kayo papunta niyan?
Halika to be.
Ano lang po, kaya ng panggulay po.
Ah, pang...
Ampalaya. Saka po sana amot din po kay Teacher Flo ng itlog.
Hmm. Itlog. Hmm.
Wow.
Nagbigay daw po kayong one thousand kahapon. Napunta po kayo kahapon.
Opo, kasi sumahod po ako kasi kahapon.
Hmm.
Nabigyan niya po akong baon po.
Yun nga po yung sabi ko po sa Joy, yung tabo na ano, na pumunta ko na.
Wa? Mm. Ah.
Ikaw ko eh, isang libo muna kako, saka na lang kako yung five hundred. Eh, dinagdag ko pambili ng bigas para hindi na po kayo sa, pagka pumunta ka ako kayo, hindi na kayo magdadala ng bigas.
Hmm. Talaga naman. Talaga naman, talaga naman na.
Pero, Tatay Ram, awa naman ng Diyos, malaki-laki yung sinahod ko ngayon.
Mm. Mm. What?
Oh. Ako po nag-withdraw sa bangko kahapon.
Ate Ram.
Dalawa lang po kami ni Kuya Jose.
Ang gal ang, ang galing naman.
Na, yung iba po na kay Ate Aben, sabi pang bili-bili lang daw po. Pag wala na daw po kaming bigas, pwede daw po iyan ng bigas, grocery.
Gagawin
Mm.
Pero binigyan po po kahapon ng tatlong libo. Yung iba pinambayad ko po sa utang po namin.
Mm. Ayun.
Ito lang.
Thank you, Lord. Eh, ibig sabihin, ligtas na ako sa monthly nyo, Nay Apple.
Ah, siyempre naman po, may paano na naman po, may pambudget pa siya. Kahit pa paano.
Hmm?
May ten K pa rin kay Tita Abin.
Ah. Hindi, ibig ko sabihin, ano na to, panghabang buhay na wala na akong ano, monthly sa inyo.
<laughs>
Wala.
Tutubi, ang galing ah.
Nahuli ko po.
Alam niyo po bang marunong na magbasa yan?
Hindi ko na po alam.
Alam na magpantig. Nakakabasa-basa na siya. Hmm. Mamaya po ano, pakita ho namin. Pupunta ho muna kayo doon, kuha ho kayo ng ano.
Apo.
Ang palaya.
Kahapon pa naman kami uwi eh. Ang dalawang bata nandun nag-aaral.
Eh.
Hmm.
Alam niyo po ba kung saan natutulog yung dalawang bata? Si Alan tsaka si Angelo po.
Saan ho?
Doon na po kay Ate Lot po natutulog. Kinuha na po ni Kuya Bajing.
Bakit ho?
Eh, para daw hindi na raw sila mahirapan magising-gising. Kasi po mga alas sais, ano na po, lumalakad na po yun.
Hmm.
Kasi pag minsan po natatanghali ho ng gising.
Kasi wala rin naman po silang kasamang lalaki kasi wala rin si Kuya Bajing eh.
Um, so kinuha na, kinuha na si Allen at saka po si Angelo.
Pag minsan po doon natutulog sa bahay, pag minsan doon sa kan, ano, si Angelo doon. Pag minsan si Allen doon din natutulog, pag minsan sa bahay.
Mm. Mm.
Ayun nga po, binilaan ko kahapon ng ulam nila.
Ah.
Tsaka ano.
Basta na lang na Apple, dapat may batas kayo.
Hmm.
Yung disiplina sa mga bata, kailangan po yun eh. Pagka wala kayong batas at disiplina sa mga anak nyo, eh sila-sila ho yung masusunod, hindi ho kayo. Gumagawa po kasi kami ng dishwashing.
Ano po?
Puntahan niyo muna yung hinihingi niyo kay Kuya Lito tsaka kay Tita Flor, no?
Hmm. Ilang, kahit sampung piraso sana ng itlog eh.
Sampung piraso pong itlog. Hmm, sige po, iano ho natin kay Tita Flor.
Mga sinabi. Hmm.
Sampu.
Ikaw, mag-aaral ka mabuti ha.
Tatay Ram!
Maubos niyo ba yung sampung itlog?
Tatay Ram, sabi ni Allen, ano?
Hindi po, kasi may nag-order po sa akin, bibilihin daw po ni Pastor.
Ano daw, mumura sa akin daw.
Gagawin i-bake.
Ah. No. Ano, ano po ba siya? Hinihingi niyo po siya o bibili niyo po siya?
Ano to?
Amin ko po sana siya, hinihingi lang muna eh.
Bango
Babayaran, babayaran ko na lang pa pagka ano ko uli.
Hihingi lang. Ah.
Punta ko uli dito sa susunod.
Ah, sige po. Pagsahod niyo po ulit.
Hmm.
Ah, tingnan po natin. Tara, ayun po si Kuya Porin, no? Tara. Mapuntahan niyo muna si Kuya Lito. Humingi po ng ano, gulay at saka
Oo.
Bunso, halika na!
itlog.
Bunso! Sa akin, kagabi.
Nag-asawa na si Nanay Apple.
Halika na!
Hindi, hingi daw siya ng gulay muna kay ano.
Good news ba yan? Budget.
<laughs> Hindi, ang ganda, ang ganda nga ng mga balita niya. Siya yung, siya yung nag-withdraw ng pera, sahod niya.
Ano yan?
Nasa inyo na ho yung card.
Nga kay Ate Abin po.
Sahod sa...
Sa four piece.
Ah, four piece.
Hmm. Yun.
Magkano ba yung nakukuha mo sa four piece?
Kahapon po, hindi ko na po nabilang eh.
Meron bang ten libo?
Ah, yun lang.
Meron po.
ten libo? Ano, sige, kunwari, nakuha mo yung ten thousand. Ano una mong bibili?
Eh, binili ko po ng gamit ko namin sa bahay.
Ano, anong binili mo?
Mga tabang.
Kailangan meron kang ano niya, na, ano tawag doon? Kunwari ito, sa bigas to, may, kailangan alam mong i-budget yung pera.
Si Tita Abby na raw po bibili ng bigas eh.
Ha?
Ate Abby na lang daw po ang bibili ng bigas.
Si Abby?
Si Ate Aben.
Aben, siya bibili. Ba't siya pa bibili? Di na lang ikaw. O ikaw naman may hawak ng pera.
Eh, doon ko muna pinahawak dahil po pag minsan po nawawala ko po eh. Kasi po hindi nga po ako marunong magbilang ng pera.
Ah. Di ka marunong magbilang ng pera.
<laughs> Baka lokohin lang po ako sa tinda, mga tindera eh.
Mag, ano lolokohin? Lolokohin ka ba doon?
Pag minsan po may nililigaw.
Kaya ngayon, magkano yung nagiging pera mo doon, income mo?
Mayroon pa po ako doon na nine thousand. Eh, kumuha lang po ako kahapon ng...
nine thousand pa pera mo.
Opo. Kumuha lang po ako ng three thousand.
Hmm. Magkano ginawa mo?
Three.
three. Ano ginawa mo sa...
Pinambayad ko lang po, yung iba po, binayad ko sa utang.
Magkano utang mo?
Ano lang po, five hundred po lang.
Hindi may two five ka pa. Ano ginawa mo sa two five?
Hmm. Ay, binili po namin ulam kahapon.
Ulam.
Saka po, ano, mga sabon.
Hanggang kailan ba yung four piece na makukuha mo yan? Lifetime ba yan?
Lifetime na yan.
Lifetime.
Depende kung merong budget yung ano pala.
Hanggang matapos yung tatlo, sir. Tatlo kasi yung napasok niya.
Hmm.
Pagka, ano, hanggang first year. Pagka na, nangyari yon, dalawa na lang, bababa yung sweldo.
Hmm. Hmm.
Pagka nangyari yung dalawa, bababa na naman.
Hmm.
Pwede siyang continue, gumawa siya ng ibang bata.
Mm. Isa pang balik.
Pasok siya ng bata.
Eh, pa paano yan? Yung dalawang anak niya, wala naman sa kanya. Ano, pag nalaman niya kaya na di, ano yun?
Pasok pa kasi pas, may meron siyang I D.
Ah, gano'n.
Nasa kanya naman yung ano, si si An- si Allen at saka si Angelo.
Kailangan yung ten thousand, naka, ano yan, naka-budget.
Hmm.
Kunwari, uh, kung sa isang buwan, makakain ka ng isang bultong bigas, one three.
Mm.
No, one three. Eh, meron ka pang eight seven.
Mati.
Tapos eh, yung makeup at saka ano, mga one thousand.
Hmm, hindi na.
Na,
Hmm.
<laughs> wala ba ganyan?
Nayapal, sinong nakasama? Si Angel kasama.
Dito.
Hmm.
Sa four piece.
Kailangan, yung ten thousand ba, nauubos nyo?
Hmm. Hindi. Parang,
Magkano sa, hindi, sa maghapon, magkano inuubos nyo? Yung, bibili ka na ng bigas. Yung pang-ulam, magkano?
ano lang po sila, may isang libo lang po yata naubos.
Sa isang buwan?
Hmm.
Isang buwan yung isang libo lang ng ulam.
Hmm.
Nangunguha lang sila ng ano, kabuti.
Masarap yung ulam ko.
Oo, nung isang araw kinain ko nga yung kabuti nila eh.
Kabuti, saluyot, ah, yung labong, yung labong, oo.
Labong.
Paano nagkakasya isang libo sa isang buwan sa ulam?
Gulay-gulay.
Tipid-tipid.
Kaya magkano ba nung ano, trenta?
One-fourth, one-fourth.
Isang araw?
Nilalagay lang namin doon sa...
Baka yung kinukwen, baka kinukwento niya kampo rin yung kasi may mga nakaraang dinadala tayong mga tuna doon, mga
thirty-three. thirty-three pesos lang eh. Isang order ng ulam eh, sixty pesos lang.
yeah.
Paano lang pagkakasya isang libo?
Eh, nagbigay pa po ako ng ano ng mga bata kahapon sa motor eh.
Saan ka nakasakay? Ha?
Baka mali yung kwenta nyo na Apple.
Oo. Kasi thirty-three pesos lang yun. Eh, magkano na yung mantika? Kung bibili ka ng mantika, maprito. Isang itlog lang, magkano na?
Chico.
sampung piso ba isang itlog?
Dose.
Hindi naman ako bumibili ng mantika na. May, kasi nagpadala si Tintin ng mantika eh. Isang galon.
Hmm. Kunwari, yung ten thousand na yun, para ma-budget mo matapos yung buwan, kailangan mer binabudget mo yon. Ito yung Kanin, pangulam. Ah, kunwari may extra ka, hindi magkasakit, kailangan meron kang naitatabi. O, tapos yung, kunwari, yung pang-gin, apat na gin sa isang buwan.
Hmm. Eh. Hindi po ako ano.
Mahigit sampung libo na yung Apple lang nakuha mo, no?
Ah.
Wala na daw siyang bisyo, nagsisimba na daw siya.
Ala ka na video. Kailan ka ba ba unang kumuha ng ano mo, yung four piece mo?
Ding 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 ding
Kahapon po.
Hindi, ilang
ding.
Ay, three months yun eh.
buwan na yan? Ilang buwan na yan?
Laglag, tingnan mo to.
Parang dalawa,
Ah,
Every three
kahapon.
Lag, tignan mo to.
months siya.
every three months lang nakukuha.
Kaya naiipon siya.
Ah, kaya ten thousand, ibig sabihin, three thousand lang a month.
Ang taba!
Hmm? Hindi. Magiging three thousand.
Hindi niya.
Kaya mag sampung libo nakuha niya.
Akala ko ten thousand naman.
three months yun.
Be, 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 be.
Kapol. Hindi ka nga talaga marunong magkwenta.
Na maraming pera yun.
Dito, may bahay ka na. May ten thousand naman ka pa, alagaan mo lang yung anak mo.
Matapang! Matapang!
Ngayon, three thousand. Kaila, akala ko naman, ten thousand yun. Hindi pala, three, three, three thousand plus man.
Monthly yung ano niya, nakita
Parang three thousand yata isa. Ganun ba yun?
Hindi siya. Silang tatlo, mag four thousand.
Ah.
four six ang alam ko dyan.
Yung
Eh, po, sige,
Ay,
tatlo.
four thousand
Hmm,
Tatay Ram.
plus.
magiging nga sampung libo nakuha niya.
Tatay Ram. Susunod pala daw na ng Markules po. Kailangan daw, kailangan daw po yung mga bata eh.
Bakit to?
Sa ano daw po yata, sa check up daw po sa center.
May pasok po yun eh.
Yun nga po, kaya po yung dalawa po muna, pa-absent ko po eh.
Check up sa,
Sa mga bata daw po.
sino nag-check up?
Yung taga center po eh. Kailangan daw po yun.
Center.
Eh. Kasi po yung dalawa, wala pa pong record eh.
Sine-check up na ka mo raw.
Kasi,
Eh, yung si ano, ano pangalan yung lalaki?
Angelo.
Si Angelo, kumusta?
Andun, andun po nung Opo.
Nag-aaral.
Si Abby, nakaka ano na?
Pero yung iba, hindi marunong magbasa, pero magaling sa pera.
Hmm.
Hindi mo maloloko sa pera, kahit hindi nag-aaral. Sa pera, hindi mo kayang ano yun. Pero kaya mo magbilang hanggang isang daan.
Hindi.
Hindi po, hanggang ten lang po.
May bag na ako. Eto, pag pinahulog ka, papatigiin ko
O pagkasunod ng ten, ilan?
Hindi ko na po alam.
sa'yo. Halika.
Ay, hindi mo na alam.
Na ako.
Eleven. Twelve. Pero alam naman yung iba siguro. Yung twenty, di ba alam niyo po? Pag sa pera. Tsaka fifty, one hundred. Kaya lang pagka pinagsama-sama,
Sige, magbilang ka nga. Sige, one, two, sige, one.
Ayoko.
Hanggang ilan lang alam mo?
yan na. Iyan niyo po yung ano.
Bilang.
Gusto lang po maano ni Kuya Poren.
Hanggang ten lang.
Mm.
Oh, sige.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten lang.
Eleven.
Hindi ko na po kaya.
O sige, eleven ka, eleven.
<laughs> Hindi ko na po alam po.
Sunod, eleven, twelve.
Matut
Sige, twelve, thirteen, fourteen. Sabihin mo.
<laughs>
Madali lang. fourteen, fifteen,
matututo din siya kapag ano.
fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. Pag twenty, yung twenty, twenty, lagay mo yung one.
Hmm.
twenty, lagay mo ito. twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five.
Pat pa-tutor ko muna kaya sa'yo. May isang buwan.
Ha?
Pa-tutor ko muna sa'yo.
Ay, blood ako, mama, mapalo.
<laughs>
Kaya, kaya nga di ako nagtuturo dahil mama, bawal na kayo eh.
Hingi daw siya ng ano. Hmm, hindi madidisiplina yung bata pagka hindi ka namalo.
Oo, dati kami pag pinagturo ng spelling si tatay, mali, bunot to, bunot.
Hmm.
Bunot, lalabas yung luha mo sa sakit sa hapdi.
May pangalan niya, Pat.
Eh kung di ko na bak- kung di ko naalala yung bakal mong pamalo sa amin, eh, di ginawa ko na lahat ng ginawa kong hindi maganda.
Oo. No.
Ngayon naalala ko yung bakal na pampalo ni Kuya Poren sa amin, eh, hindi ko na maisip gumawa ng...
Mapapalo ako uli.
Hmm.
Ito pala yung ano, di ba yung mga artista may yung tinatawag na uh, chine-check yung bag, ano tawag doon?
Bago sweldo.
Ah, ano, ah, bag raid.
Ah, uh, ano tawag? Bag raid! Ay, ay, nanay pala yan.
May babag raid daw po kay ni Tito.
Bag raid nga natin ba, bag ni Nanay Apple. Ano ba laman? Mga mar mga
Ala yan.
Sige na, tingnan. Ma oo.
marites to eh. Tignan natin bag ni Nanay Apple. Hula ko may pabango riyan. Lipstick.
Ano lang po yan,
May polvo.
Polvo.
salamin.
Ha? Salamin.
Salamin. Patry po yung salamin.
Aba.
Isuot niyo muna yung salamin. Ah,
Sige.
Binili ko lang ito ng kahapon.
Ilugay mo yung buko, kaganda mo dyan. Alisin mo yung buko.
Ah, sige.
Sige, alisin mo, alisin mo. Hindi, alisin mo kasi yan.
Tanggalin. Oo.
Ba't nakaganyan ka?
Maganda mo dyan.
uh, so, tingnan niya, oh.
Oh.
Mas maganda.
Marunong pa mag-lipstick si Apple na yun. Magaya siya.
Hmm.
Oh, di ba?
Oh.
Oh.
<laughs> Isipin ba, isipin ba nila si Apple na pag nakikita?
Nahiya pa eh. Oh, bag raid daw po, bag raid. Lapit po kayo kay Tito Poren para makita.
Ala dyan, walang laman yan.
Titingnan lang namin dito.
Baka mamaya, ano meron dyan?
Baka may one million dyan, ah.
Ala.
Na,
Wala naman bomba rin eh.
Ah.
ano laman? May polvo, no?
Ala po, lotion lang po.
Ba?
Lotion. Dapat meron polvo para pag pinagpapawisan.
Hindi naman po mahilig sa pulbo.
Tissue, tissue.
Ito naman. Ano yung tissue?
Yan lang laman yan oh.
Oh, pang ah.
Ah, oo. Kalaki naman ang lotion.
Patingin nga po nung ano.
Ay, lotion na dala niya.
Galing sa ano yan, kay Tintin.
May padala, may padala.
Ah, sino yung Tintin?
Yung, uh, yung nag-adapt na kay ano, sa bunso.
Pati niya. Galing mo. Snail white body lotion. Ah, gusto mong pumuti.
Kaya nga nakatakbo siya. Gusto niya pumuti. Masoli ka, papuputiin kita.
Mm-hmm.
Lahat, lipstick, dala po po niya.
Ah, bango.
Abro imported dyan eh.
Bango. Bango.
Ah, dito ba ginagamit ito?
Ba't di mo ginamit?
Mm.
Hindi ko naamoy sa'yo. Oh, kabang luna.
Yung dito po, anong laman nito?
Ah?
Kabang luna.
Dito daw po.
Kabango. Apple.
Wala na po yung laman.
Salamin, salamin yan. Maliit.
Mm.
Ay, nakita mo yung wallet.
Nasa
Louis Vuitton.
Yeah. Padala nga sa kanya.
Magkano laman ng cash? Nakita mo yung cash. Magkano?
two hundred na lang po. Ang saan?
Ano, paano? Magkano pa mas na binayad mo rito?
two hundred lang po.
Papunta rito? E paano pa uwi?
Nagbayad pa siya ng one thousand sa akin.
Ha?
Oh, akala nila sasabihin niya nandito si Nanay Apple manghihingi ng pera.
Mm.
Hindi po, nagbayad pa.
Mm.
<laughs>
Tsaka natu- nakakatuwa lang, nagsisimba na siya. But weekly na ho ba kayo nagsisimba?
Opo.
Ano yan?
Mm.
O, sa'yo.
Kasi baka po umulan na yung Apple, yung hinihingi nyo kay Kuya Lito.
Kami?
Ayan. Gagawa ko kami ng sixty box na bagong gawa po ngayon. Ayan. Nag-ano po kami. Tapos dumating ko si Nanay Apple. Ito po yung bagong ano natin, kaTechRam. Ito po yung ating bagong timpla ng ating dishwashing liquid. Ayan, kaTechRam. Mamaya po update po namin kayo doon sa pagpunta po ni Nanay Apple doon sa ano, pag-ihingi po niya ng gulay. Thank you, kaTechRam. Nakakuha po kagad? Upo muna po kayo. Kumusta po sila, Kuya Lito?
Nandun po, nag-ano po sila ng palaya.
Mahirap ibenta talaga sa bundok pagka ano na. Kasi yung iba talaga bareta lang ang gamit, no, Kuya Go? Mm. Kaya niyo po ba? Mm. O, sige po, kayo po yung taga ano. Pagka tumunog po siya, iigpitan pa po. Pero gamitan niyo nito para hindi po siya masakit sa... Tanggalin niyo po muna yung bag niyo. Ah, uh, kuha ko muna kayo merienda na yung Apple. Ano kung gusto niyo merienda? Hmm, galing ah. Hmm, pwede, pwede. Iyan mo, Tita Flor, yung ano.
Hindi, ayan kuya, lalagyan ko ng pangalan. Kada ano.
Kain po, Tatay Ram.
Hmm, sige po. Ay, ba't, ba't tuyo lang ang ulam mo, Abi? Bigyan niyo siya ng ano.
Ayaw po niya ng ganun daw eh.
Masarap yun, sinigang, oh, baboy. Lagyan niyo. Hindi po siya yung masusunod kayo po.
Mm.
Lagyan niyo ng ulam.
Ano? Itlog dapat. Masarap ni Happy.
Yeah.
Diba? Sabi ko sa'yo.
Ang galing eh, no? Nasusulatan pala ng ballpen yung ano na yun.
Hmm, kuya, para hindi siya malito.
Ipaliwanag mo, Tita Flor, magkano niya ibebenta yung medium at ano. Wait lang po.
Oo. Ah, oo, kuya. To ten pesos per tray lang naman yung diferensya. Kaso kasi dahil sa kanila doon, mas mabenta siguro yung maliliit lang na size, kuya.
Mm. Ah, yung medium, magkano niya ibebenta, Tita Flor?
Isulat ko na lang, kuya. Or baka mapanood din ng Britanya.
Mm.
Oo, kailangan ko na lang.
Ah, sige. Sulat na lang.
Hindi, ilalagay ko na lang sa papel. Tapos ano.
Mm.
Pero Nanay Apple, para hindi po kayo malito kasi, di ba magkasunod lang na size. Ito yung small. Lahat ng may S na, kada tray may makikita ka S. Small to na. Tapos ito naman, M.
Medium.
Medium, no?
At wait lang, linawin ko. Ano pong mas mahal, yung medium o yung small?
Gaya ng bato.
Medium po yata.
Yung mas mahal. Ayun, okay.
Alam naman ni Nanay Apple na. Sulat ko na lang yung presyo na.
Mga price.
Tapos, ibibigay ko rin sa'yo yung uh, lakaran kung magkano binibenta ng tag per tray.
Benta. Mm.
Apo.
Para may idea kayo. Tapos pwede mo pa rin i-check doon sa inyo kung...
Thank you.
Kasi sa inyo San Miguel mas mahal eh. Kaya dito kasi sa atin kuya mas mababa.
Mm.
San Miguel medyo mahal ng bagay.
Thank you, Tita Flor.
I-ano, sulat ko na lang.
Magkano isang tray na gano'n?
Ay, kukuha ho tayo ng ano, ng resibo.
Isusulat. Sulat mo.
Itong presyo na to, pang isang daang tray pataas yan. Ibig sabihin, pang maramihan.
Mm.
Kaya pwede kang magpatong lang dyan ng twenty-five, twenty to twenty-five. Pero yung iba nga, ito yung lakaran sa palengke.
Apo.
Ito hanggang dito. Okay?
Mm.
Yan. Kaya pwede mong sundan na lang yung sa palengke. At least doon sa palengke, di ba, pag pupunta pa silang palengke, tas may libreng tray na.
Apo.
Sinama ko na yung tray dyan para hindi ka na mag-isip ng tray kung saan ililipat o ano, ibibigay mo na lang. Yung presyo na to, may tray na yan, na?
Mm.
Basta yun yung ano.
Patingin nga, Tita Flor.
Kuya.
Salamat po, Tita Flor.
Nakikita ko sa taas.
Mm-mm.
Bali yung small, Tita Flor, yung benta niya sa isang itlog, magkano dapat?
Ayun kuya. Ito dapat. Small. Pwede siyang, kaya nga pwede niya itanong doon kuya kung magkano lakaran.
Ah. Mm.
Kasi ito pang palengke na presyo yan eh. Eh dahil doon bundok sila, pwede pa niyang taasan.
Kung uh, kung kung kumare limang piso po yung isang itlog, pero hindi limang piso eh.
Kaya,
Kung
ang benta po kasi isang itlog na isang piraso, sampu eh.
Doon?
Sampu kuya.
oh.
Medium yun na yung sampu.
Sampung piso. Opo.
Medium yun kuya. Kasi sa mga tindahan, Kuya Ram, kadalasan ngayon dahil mahal nga ang itlog, medium na.
Hmm.
So kung sabihin mo na lang isa mo siya kuya, meron na siyang eighty-five per tray.
Hmm. Ayun, nayapol.
Diba? Mas mataas pa kita nila kasi sa amin, wala man pong fifty cents per egg, mga kaTechRam.
Eh, di ba nga yung dishwashing nga din?
O, diba?
<laughs>
Kaya mas maganda talaga mga kaTechRam, Kapag trader ka eh, hindi ka manufacturer.
Mm.
Pero syempre, kanya-kanyang ano yan.
Oh, pero ito na Apple, ika-cash ko na kay Tita Flor, ha? Sa akin niyo po yan, ano.
Yung tray na yun ha, magbalik man sila o hindi, basta ka ang tray, limang piso per tray.
Opo.
Limang piso ang isang tray.
Ah.
Balik man nila o hindi, sinama ko na yun dun sa ano.
Three na
Ha?
Opo.
Ano yan, yung plastic?
itlog.
Hindi. Ah, yung, yung back, eh, cardboard. Pag pinamimigay ko ang itlog, kapalit yung kahon.
O, tabi niyo po ito. Mamaya na po.
Sabi ko nung ano ko, paglaki ko laka ako, magle-rebelde ka ako ako.
Hmm.
Ano po?
Nung bata pa po ako, nung namatay po yung magulang ko.
Mm.
Nagrebelde ka.
Sabi ko, magre-rebelde po ako, ako, gano'n, ba't ako, maaga ka ako kinuha yung magulang ko.
Bakit to? Mm. Eh,
Talagang kapalaran na nila yun. Hindi natin, hindi natin pwedeng isisi na uh, bakit agad-agad kinuha. Ay, ma- nagkasakit ba?
ayan sis.
Yung nanay ko po, na, na-stroke po.
Oh,
Anoan ka ni...
Pumutok po yung ugat niya sa, ano, dito sa ulo.
sa ulo.
Opo.
Ang tatay mo naman?
Na-atake po sa puso.
Oh,
Papaliwanagan ka ni Tita Ethel sa kanyang karanasan.
anong kuan? Bakit nagkaroon ng
Saka, kuya ko naman po, na-infection po sa, ano, pumutok po yung abdo niya po.
bakit anong bisyo? Anong bisyo ng magulang mo?
Hmm, marami po nabisyo nun, kuya ko.
Oh, eh, hindi na hindi napapalayo sa mga kamag-anak ko rin ganon. Alak, sigarilyo. Yun ang kanilang mga ano bisyo sa katawan. Hindi yung magmula magmula sa lolo at sa lola ko, sa mga tiyuhin ko.
Ayun po, inabusan niya yung magbubuhat po mabibigat.
Halos karamihan mga, mga tiyuhin ko, yun ang naging sakit.
Yung kuya.
Ang importante makapasok sa school, <laughs> ganon. Kaunting kwan eh, bili na lang, bili na lang ng bago.
Ako nga, kahit na grade, ako nga, kahit grade one, hindi ako nakatungtong sa eskwelahan eh.
Ah. Oh.
Para matuto sila sa ano.
Eh, magpa ano ka, dapat sana nga eh, nagbabakasyon sa isa. Pag walang pasok, tuturuan ka ni Angel.
Mm.
Magtut eh, si Abby, marunong na rin, nakakasulat na rin ang pangalan niya. Oh.
Siguro mga isang taon pa, Tita, pwede nang parang turuan si ni Angel si mama niya.
Diba? Oh. Oh, pag bakasyon, mag ano, kaya pupunta ka rito, magtuturuan kayo.
Mm.
Maganda 'yon.
Puntahan natin.
Para ano, pagkatapos eh, para hindi maaksaya yung ano mo, time mo.
Ah. Nak! Halika ta!
Maluwag na sa akin itong isa.
Ah, may sasakyan.
Sapatos ko.
Sige, alaya, alaya.
Sina ano yun? Sila Jillian yun.
Malaki na yung
May Gian.
Oh. Diba, lakad mo nga.
Mm, God bless. Mm, you eat na, ha?
Maluwag.
Yeah, you eat bread.
Hindi na. Oh.
I deserve.
Outing lang yan eh.
Okay.
Ah, so many boxes.
Yeah.
So many boxes.
I need to make many because Tomorrow, someone will buy many, many, many dishwashing liquid.
How's school today, Jillian?
Baka naman. Ngayon lang yata ito.
Ha?
The size. The size.
Aya. Nanay Carmen, kain ka na. Mm. Mwah. You have fun at school today?
Uh-huh.
Mm-hmm. Yeah. Umupo ka, bakit matatanggal?
Manood ate.
Eh, inano ko na nga yan. Dinoble ko na nga ng ano yan. Oh. Ah. Mamaya titingnan natin, hahanapin natin yung iba.
Isa na lang po yung
Sige, mag-toothbrush na. <coughs> Huwag lang yan palaging sasaktan ni Angel o kay si Angela, si Abby. Eh, pag sinusumpong si Angela, ay ano, si Angel.
No.
Pinag-iinitan si, ano, si Abby.